Ito na.
Oh, Weng, meron tayong hanging question.
Senator, sabi nga po ni Joel Resubal kanina, tayo tinatagurian ng bansa ng ayuda.
Mm.
Dapat na ba tayo magbawas ng ayuda o magdagdag pa?
Po, case-to-case basis yan eh. Kasi alam mo, nagsimula ito nung COVID-19 pandemic. Halos na institutionalized na bawal talaga lumabas. Sa amin nga, sa Tagaytay, sa Cavite, eh, dinadala na per barangay yung pagkain kasi bawal makihalubilo nung panahong yon. So, na institutionalized, pero natatandaan ko nung mayor ako, yung katagang AX nandoon na. Meron ng AX, may AX na yon.
Ganun nakatagal.
Actually yung AX nagsimula sa mga local governments. May mga local governments na dinaanan talaga ng kalamidad. So panaka-naka kasi devolve yung functions ng DSWD, nagbibigay din sila ng tulong pero hindi ganitong on a large scale na maramihan na. So ang dapat sigurong wag ma-institutionalize dito ay yung konsepto ng mendicancy, yung talagang hindi na tayo nagbabanat ng buto, pero pagka merong kalamidad, siguro hindi dapat maalis yung obligasyon ng pamahalaan na tumulong doon sa nangangailangan.
Na tumulong.
Pero kung gawin ng permanente at hindi na klaro yung basihan, eh parang tutol po tayo dyan. Mas maganda po mabigyan ng insentibo yung mga local businesses, yung mga small scale and medium-sized businesses sa mga LGUs na matulungan din yon, lalong-lalo na yung mga kooperatiba, yung mga mangingisda, at yung mga magsasaka.
Okay, ito lang. Ewan ko kung nakakauwi pa kayo ng Tagaytay.
Opo.
<laughs> Kasi traffic po doon madalas.
<laughs>
Oh, I'm sure kamot ang ulo niyo po sa traffic po sa Tagaytay. Kayo po'y naging MMDA chairman at pinroblema niyo rin po ng kung ilang taon ng traffic, no? Dito po sa Metro Manila. Pero ngayon ang Metro Manila, hindi na lang po sa Metro Manila traffic, kundi sa lahat po ng mga major cities sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Pero pa ba tayo magagawa sa traffic?
Traffic.
Ano bang solusyon na nakikita niyo po diyan?
Alam niyo po, noong 2012, hindi sa pagbubuhat ng sariling bangko, ako po yung nagbalangkas, hindi naman ako engineer, ang tawag ko po noon Sky Bridge.
Mm.
Ito po yung ginagamit nating Skyway ngayon. Papuntang Balintawak.
Mm.
May libro po ko niya noong 2012. Ang sinasabi ko po noon, eh, dapat talaga yung ilang bahagi ng Metropolitan Manila na nagpasakit din sa ulo ko noon araw-araw, ay dapat mapunta po ng Clark. Mapunta, mailabas yung ilang malalaking tanggapan dito, lalong-lalo na ng pamahalaan.
Decongestion. Mm.
Opo, so kasama po yan. Tama po yung direksyon ngayon na tinuloy yung subway.
Mm.
Tama po yung direksyon na tuloy pa rin yung Pasig River Ferry. At kung matatandaan nyo, tayo rin naman po yung nagsimula ng PITX noong panahon natin. Nando sa Coastal Mall yun na Area nung araw. Pero yung aking konsepto noon ay meron sa north at meron sa eastern portion dito po sa may Pasig area papunta ng Cainta, Taytay. At meron din doon sa kabilang bahagi papunta ng Laguna. So hindi lang natuloy yung tatlong legs. So dagdag po siguro yon.
Mhm.
At siguro po yung nagkaroon tayo nung mga nakaraang panahon ng another version of the car manufacturing program.
Mm.
Siguro dapat i-review yon. Kung talagang kailangan na
Paano nyo nasisilip yung ano, yung aspetong yan, yung sa car manufacturing?
eh kasi konting down payment, may kotse na kagad tayo. Hindi naman padagdag tayo ng padagdag. Sa records ng LTO, yung sila nga hindi na makagawa ng plaka eh. Kaya kami sa Kongreso, ako bilang majority leader, inuna ko po yung ano, yung alisin na yung doble plaka para isang plaka na lang sa likod ng motorsiklo.
Mm.
So, mas madaming yung mobility natin ay hindi po naka-anchor doon sa mass transport system.
Yun ang kulang.
Pinlano rin magkaroon dito sa Quezon Avenue ng isang BRT na hindi naman natuloy.
Mm.
Pinlano rin yung BRT sa Cebu na ngayon ay ginagawa pa rin. So palagay ko po bukod doon sa mga bagong ring roads dito po sa tabi ng Laguna de Bay na magpapaluwag sa C5, ay palagay ko yung pag lalabas ng ibang tanggapan at maging siguro ng ilang maraming magagalit sa akin,
Decongestion. Oo.
Mhm.
malalaking universidad na nagsiksikan sa Morayta Legarda
Oo.
Mhm.
spot. <laughs> Magagalit lahat sa akin yan.
Oo.
Ay siguro pag-aralan nating ilabas-labas na.
Ilipat, ilipat.
Mhm.
Oho, yung konsepto ko noon na modified working hours, kung natandaan nyo, parang gusto nilang ilunsad ngayon.
Mhm.
Kung naalala nyo, ako rin po naman yung nagsimula nung modified mall hours pagkapaskuhan.
Mhm.
Yung,
Tayo rin po yun eh, di ba ho?
Mhm.
Itong busway ngayon, eh, medyo tumatama yung konsepto nila, may mga nagrereklamo, pero babalik-balik po yan sa pangangailangan ng isang mas epektibong mass transport system.
Oh, kailangan bang ano, pati busway sa pribado, Senator?
Yun pa rin.
Yung busway?
Oo.
Ay siguro ang naisip dyan ni Secretary Bautista ng DOTR ay yung efficiency. Yung talagang
Hindi ba kayang igawing efficient paghawak ng gobyerno? Hindi ba parang tinatanggap na lang natin na ganong kahina ang pamahalaan natin pagdating sa pagpatakbo ng facilities?
may hangganan ng ano eh, may hangganan ng ang gobyerno. Unang-una, walang kakompetensya.
Mhm.
Pangalawa, eh, andyan na yung politika, na iba yung pribado. Kaya lang, ang pribado siguro mas mataas yung cost.
Mhm.
Naalala niyo pa ba noon, marami nagalit sa akin na yung sinabi ko noon na ilabas yung ibang mga terminal
Mhm.
Mm.
sa Cubao, sa
Yes. Mm.
Oo, yan.
Pasay, di ba?
Oh.
Eh marami nagalit sa akin noon. Eh ngayon
Pati sa EDSA, di ba? Sa EDSA, oh.
lalong dumami yung terminal ngayon.
Hindi ka naman gumagamit ng busway.
Hindi naman po. Hindi ako napapa-EDSA eh.
Ah.
Gumagamit ka ng protocol plate?
Hindi rin.
Hindi rin. Dapat bang alisin ang protocol plate, Senator?
Hindi rin. Tradisyon na yan. Siguro sa ibang bansa, ganyan din. Kahit yung mga ambassadors ay naka-protocol plate, ganon.
Mhm.
Hindi naman discriminatory, hindi naman abuse of position, pero yung tradisyon, nasa ano yan, nasa pangangailangan siguro yan.
Mhm. Okay, pero yeah.
Wangwang, di ko magamit na.
Ay, hindi na, wala.
Wala rin.
Walang wang-wang.
<laughs> Ano,
Oh, yan.
O, dito tayo sa edukasyon. Sabi nyo sa isang pahayag nyo, eh, ang edukasyon ay basic human right. Yan ha.
Correct.
So hindi ito pribileyo.
Okay.
Pero meron na tayong free college education. Pero marami pa rin mga out of school youth, Senador. Ano bang problema natin talaga? Buntong hininga uli, oh. <laughs>
Funding, lalo yung mga nagkagulo-gulong vouchers ng CHED ng mga nakaraang panahon.
Funding.
Pero ang nakikita ko ngayon sa laki ng populasyon natin, talagang i-focus yung tamang kurso sa tamang panahon, para matugunan yung tamang pangangailangan. Halimbawa po, tama po yung direksyon ngayon na dumami yung medical schools natin. Yung lumalabas ngayon sa datos ko, 75,000 lang ang doktor sa Pilipinas. Eh kung 110 million tayo, ay parang lumalabas na tatlong doktor per 10,000. Ay hindi naman yun ang ideal ratio, parang 10 pa ata. So dapat yung mga medical schools ay sa labas ng iba't ibang rehiyon, hindi lang sa Metro Manila. At ngayon dumadami na. May mga napuntahan ako mga medical schools na 2 taon na nag-ooperate. Ang kakapatid po nito, pag nagkaroon ng medical school, ay dapat magkaroon ng general hospital nakatabi. Parang yung konsepto ng in UP Manila, katabi yung PGH. So parang yung konsepto ng FEU, merong FEU Medical Center.
FEU.
So kung merong, ito yung sinusulong ko sa Isabela, kung merong Isabela Medical School na halos 2 years old pa lang, ay dapat magkaroon din ng Isabela Medical Center. So nang sa ganon, mailabas yung mga medical institutions na hindi na nagluluwasan lahat sa Maynila para magpagamot. So yun yung sa edukasyon na medyo malayo dun sa tanong mo, pero yung tamang kurso sa tamang panahon para makatugon sa pangangailangan, hindi ng personal. Hindi personal. Gusto ko man maging piloto, gusto ko maging abogado, hindi naman yun ang kailangan. Yung kung ano yung pangangailangan ng panahon. Ay, nung isang araw, pinasa namin yung isang batas para gawing isang matatag na propesyon yung agriculturist.
Magkakaroon ng Board of Agriculture na, agriculture profession, parang sa PRC meron sa architecture, sa engineering, ito meron na sa agriculture para
Ay, sakto yan. Dahil nauubos na yung ating mga farmers.
Opo,
Food security
Ang tanong,
para magkadignidad yung
emergency na nga.
oo.
trabahong agriculturist na sa ibang bansa eh, talagang yun ang ginagalang.
May lisensya na.
Paano yun?
Oo.
Paano yung senador? Parang yung mga kabataan natin ngayon eh, hindi na interesadong magsaka.
Oo nga.
Yun na nga siguro, alam mo, tatay ko graduate sa Indang Cavite ng Agricultural High School.
Ah. Hmm.
So siguro po ibalik yung mga agricultural high schools.
Senator, kanina nabanggit niyo yung sa issue na sa kalusugan natin, pero ang ganda na po ng batas ng Universal Healthcare Law. Pero bakit hindi pa rin siya nararamdaman ng mga Pilipino universal, yung katagang universal o pangkalahatan?
Una nga siguro yung konsepto ng kakulangan natin sa mga medical facilities, kakulangan sa doktor, at siguro busisiin na rin yung current status ng PhilHealth. Is this mismanaged? Ongoing pa ho yung ano eh. Ongoing pa ho yung national discussion dito eh. Bakit naka reserve yung pera nyo? Hindi naman kayo bangko. Bakit hindi nyo nagagamit? Ako po araw-araw nakakatanggap ng liham na nakakalungkot, 3 years old, 4 years old ay magpapa heart surgery. Ang dami pong ganon. So, yung PhilHealth po siguro, the PhilHealth law should be revisited. Management function should be made more transparent. At nang sa ganun po, eh, ito, sa tugma sa pangangailangan ng pangkasalukuyang panahon. Napakarami nilang pera ng PhilHealth.